K-pop agency na Belift Lab naghain ng criminal complaint laban sa boss ng NewJeans na si Min Hee Jin. Naghain ng criminal complaint ang Belift Lab laban sa star producer at CEO ng Ador na agency ng girl group na NewJeans na si Min Hee Jin. Ito'y matapos itong akusahan ng isa pang girl group na Illit na under the Belift Lab ng plagiarism. Sa statement na inilabas ng Belift Lab, ang complaint na kanilang inihain ay charges para sa interference with business and defamation for causing harm sa kanilang kumpanya at sa kanilang affiliated artists dahil sa false claims ni Min Hee Jin. Iginiit rin ng K-pop agency na walang katotohanan ang plagiarism allegations na ibinabato ng Ador CEO sa kanilang artist. Nagpasa na rin daw sila ng ebidensya sa mga otoridad na magpapatunay na hindi totoo ang mga alegasyon. Hinihikayat rin ng Belift ang publiko na iwasan ang indiscriminate insults, malicious slander, spread of false information at defamatory attacks laban sa members ng Illit. Matatandaan ang Illit ay nag-debut nito lamang March 2024 with their EP titled Super Real Me.